Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Sana naman po ay ligtas kayo sa nakaraang super typhoon na dumaan sa ating bansa, ang bagyong si Uwan. Na pinangambahan na maraming mapipinsala, ay buti na lamang dito sa Metro Manila ay hindi gaanong naramdaman ang pagdapo nito dito. Kaya naman napakaraming nagpapasalamat dahil hinarang daw ito ng bundok ng Sierra Madre. Sa totoo po, malaking bagay talaga yung mga kabundukan na yan po yung isa sa layunin ng ating Panginoon Diyos, kaya't may mga bundok, no? Na sa sandaling mayroong mga unos, sila ang unang humaharang, o maging ang mga puno sa kagubatan o puno sa kabundukan ay siyang tagasalo ng mga tubig. Kaya pagka kinalbo nyo ang isang kabundukan, kapag umulan yan, aagos talaga yan sa lupa. Wala nang kokontrol doon eh. Dahil kalbo na nga, no? Yan ang malaking kasalanan ng nating mga, yung mga kasalanan ng mga nagmimina. Yung ating mga kababayan na yung mga negosyante na nais lamang na kumita, eh walang pakundangan kung kalbuhin ang kagubatan, ipatag ang kabundukan para lang sa sarili lang interes, no? Para magkaroon ng limpak-limpak na salapi na ang kawawa, siyempre, yung mga maliliit o yung mga mahihirap na siyang pinupuntahan ng mga tubig. Nakita nyo naman yun sa Cebu, talaga namang nakakalungkot, nakakaantig ng damdamin, no? Eh, kaya yung mga politiko dyan, abay, tutukan nyo naman mabuti ang mga proyekto nyo. Hindi naman yung bulsa nyo lang ang nakikinabang. Dapat makinabang din ang sambayanang Pilipino. Ano po? So, yan, pagpapatuloy tayo. Eh, ito, napakaraming nagtatanong sa atin about dito sa Gusto ko maging maswerte, sabi sa akin, ano ho bang dapat gawin? Marami raw kasi tao na sinuswerte, pero bakit siya hindi? Marahil kayo man ay isa sa nagtatanong niya, bakit yung ibang tao sinuswerte? Eh, ikaw hindi. Ginagawa mo naman ang lahat, masipag ka naman, ginagawa mo naman yung pagpupursige, pero wala pa rin. Ano nga ba ang dahilan o anong reason? <clears throat> Kaya ang title natin, siyempre mula sa tagapanood natin ang paksang ito, huwag na lang daw natin banggitin yung kanyang pangalan dahil kilala daw siya sa kanyang lugar. Ayan po. Ang tanong niya, pwede raw ba na maging maswerte? Anong paraan? Kaya title natin, kung gusto mong maging maswerte sa 2026, alamin ang paraan. Ano ba yung paraan? Minsan, napaisip ka ba, bakit marami ang tao na sinuswerte pero ikaw ay iniiwan na yata ng swerte at ang nimayakap sa iyo ay ang kamalasan? Kung titingnan, masipag ka, madiskarte sa buhay, pero bakit mailap ang swerte? Ano ang kulang sa'yo? Sa totoo, ang swerte, simula nung isilang tayo sa mundong ibabaw ay kasama na natin. Yung masilayan mo ang kagandahan ng mundo ay swerte na yun. Lumaki ka na buo ang pamilya, swerte rin yun. Kung hindi man buo ang pamilya mo, may mga nagmahal sa iyo, inalagaan ka at binigyan ng maayos sa buhay, swerte pa rin yun. <clears throat> Pinag-aral ka, isa sa swerte yon. Mas mapalad ka doon sa iba na hindi nakapag-aral. Pero bakit yung mga tao na yun parang swerte sa iyo? Kumikita ng maayos, maunlad ang buhay, pero bakit ikaw ay hindi? Baka may kulang o pwedeng sabihin na kulang ka sa pananalig sa Panginoon Diyos. Kung nagdadarasal ka naman ay puro paghiling lamang, hindi ka kumikilos, hindi mo ginagamit ang kakayahang ibinigay sa iyo ng Panginoon, kapag kaganyan, mamalasin ka nga. Dahil ikaw ang gumawa ng sarili mong kapalaran. Gawin mo maunlad ang buhay mo sa pamamagitan ng pagsisikap, maayos sa pakikitungo sa kapwa mo, at manalig sa kapangyarihan ng Panginoon Diyos. Isa yan sa magbibigay sa'yo ng swerte sa iyong buhay. Tiyak, isa ka sa naghahangad na makamit ito. Kung ibig na magkaroon ng malayang swerte, dapat magpakasipag, huwag gagawa ng makakasira sa iyong buhay, o huwag magbibisyo. Yun lamang, Ayun lamang ay lamang ka na. O yun lang ang formula na pwede mong magamit sa buong taon ng Year of the Horse o sa mga susunod pang taon. Kinakailangan ang sipag, sikap, maghanap ng tamang tao na makatutulong sa iyong pag-angat. Ngunit kung kaya mo mag-isa na sumulong tungo sa tagumpay, gawin mo. Huwag isipin na hindi mo kayang umunlad at huwag mo isipin na nahirapan kang makamit ang swerte. <clears throat> Ngayon, kung ginawa mo na ang lahat pero aandap-andap pa rin ang swerte, baka kailangan mo nang gumamit ng lucky charm. Yung pampaswerte dumaan sa proseso ng ritual, isang sandata lamang o isang nagsisilbing susi upang mabuksan ang pintuan ng swerte para sa iyo o sa iyong pamilya. May iba't ibang lucky charm na naman kayong makikita sa tindahan ng mga pampaswerte. Ngunit karamihan sa mga yan ay pinagawa lamang sa kanilang mga manggagawa at nagkataon kung nagkataon lang. Halimbawa, ang gumawa nito ay nagtatagay ng problema. Habang ginagawa niya yon, pwedeng nahihinga niya, sumasanib doon, na-absorb ng bagay na yon yung negatibo. Na kapag nakuha mo yung sinasabing charm na ginawa ng taong may negative at kumapit sa'yo, at syempre pa, pagka ganon, kakapit sa'yo ang katulad ng suliranin ng tao na gumawa nito. Importante na dumaan sa proseso ng ritual, mga design na binuo upang magkaroon ng power, mga design na binuo at ginawa ang ritual upang makatulong sa sino mang gagamit nito. Mahalaga ang pampaswerte na gagamitin ay akma para sa Year of the Horse. Hindi pwede na ang ilalagay mong pampaswerte ay yung imahe ng isang kabayo, ginintuang kabayo o kulay pulang kabayo na gawa sa lata, ceramics o iba pa. Yan ay palamuti lamang. Display kumbaga, pero hindi po siya lucky charm. Ang pampaswerte na angkop para sa 2026 ay kumakatawan sa tatlong katangian. Ito ang power, success at health. Inihulma ang disenyo na nagpapahiwatig ng katatagan, pag-unlad at magandang kalusugan. Tatlong kategorya na kailangan natin upang maging masagana ang buhay natin, buhay rin ng iyong pamilya. Bukod sa dumaan sa matagalang ritual upang makamit ang positive chi, kaya makakaasa ka na sa sandaling mailagay na sa iyong tahanan o lugar ng negosyo, ang positibong enerhiya ay lalapit sa iyo upang makamit ang swerte at pag-unlad. Ano ba ang lucky charm na yan? Yan yung sinasabi natin, Genus Gratia Charm. Tandaan po natin na ang Year of the Horse ay nasa ilalim ng fire element.
Pwede magdala ng swerte. <clears throat> Pwede magdala ng swerte ang horse, ngunit ang elemento nito ay apoy na pwedeng tunawin o lusawin ang swerte mo at dalhin ka sa alikabok ng kamalasan. Ito ay makuya, no? Kaya dapat gumamit ka nung Genus Gratia Charm na dumaan sa proseso ng ritual. Ito ay siyempre, makakakuha kayo niyan sa aming tanggapan. Ano po? Napag-uusapan yan, <clears throat> sorry po. <clears throat> Napag-uusapan natin yung Lucky Charm kasi nga may mga nangungulit sa atin na bigyan ng pansin. Nabigyan ito ng pansin, kaya naman tinapik natin ito. Sa totoo po, marami talaga kayong makikita, particular kung patapos sa ang taon. Makikita niyo nagkalat, yung iba nga sa bangketa lang, ano, nakalapag lang doon sa bangketa at sinasabing yun ay lucky charm. Pagka yung mga ganong uri ng tinatawag na charm na nakalantad sa kalsada, nakalantad sa kung saan-saan, na pwedeng hipuin ng kahit na sino. Halimbawa, may naglalakad at tiningnan niya na nahihipo niya, eh problemado yung tao na nahipo niya, pwedeng ma-absorb yun, no? Yung negative. At ikaw naman ang bibili doon sa bangketa na yun o doon sa tindahan ng Lucky Charm na yun, eh, na nahipo ng ibang tao, eh baka negatibo ang hatid sa'yo. No? Kaya maging maingat sa pagbili. Yung mga sinasabi ko namang charm na nandito sa aming tanggapan, wala po niya nakakahawak, no, ng ibang tao. Kundi, syempre kami, no, dahil kasi gumawa sa proseso ng ritual, at syempre ikaw, nakukuha nito lamang ang makakahawak niyan. Okay na mahawakan niya ng inyong mga kapamilya o ng iba pang tao na kaibigan niyo. Pero yung mga paulit-ulit na hinahawakan ng ibang tao, siyempre nga, nakadisplay sa bangketa, siyempre kahit sino pwede humipo. At yung alikabok na pumapasok o na-absorb noon, gawa ng mga sasakyan na nagdaan na nakaka-absorb din ng negatibo, yung mga binebenta na yun. Kaya ayun po, at least kung kukuha kayo, no, halimbawa yung Genus Gratia Charm, yan po nandito lamang sa aming tanggapan. At dumaan po talaga yan sa proseso ng ritual. Yung disenyo niyan ay dumaan sa proseso ng matagalang pag-iisip na po ng mga mystic.
Available po yan sa aming tanggapan, Genus Gratia Charm. O yung Genus Gratia Charm Bracelet, kung lagi nyo dala, pwede naman po. Pansamantala po, ay yung mga nakapagpadala ng payment patungkol sa Genus Gratia Charm Bracelet. Eh, nung Friday po, naubusan tayo ng stock niyan at may mga naiwan tayo na hindi napadalhan. Sa darating na Friday, eh, paumanhin kung baka hindi rin kayo mapadalan sa darating na Friday, no? Kasi, darating po sa amin or Saturday pa. Saturday or Sunday. So, Monday mapapadala yan sa inyo. At sa totoo po, napakadami no, nakalinya no, na padadalhan na namin ito. Kaya kung nais nyo magkaroon yan, limitado lamang yan, Genus Gratia Charm Bracelet, eh, nasa inyo po kung magpapadala kayo ng payment. Kumbaga nakapila yan na pagka dumating, eh, uunahin na yung padalhan, yung mga naunang nakapagpadala ng payment. Ano po? Eh, nauubos po kasi yan sa dami ng kumukuha. Yun naman pong Genus Gratia Charm na para sa bahay o sa lugar ng negosyo, eh, limitado din lamang po yan. So, pagka naubos yung 888 o baka hindi tayo magkaroon. No? So, yan po. Di ba na lamang kung papayagan tayo na muling bigyan ito. Ano po? Genus Gratia Charm, ang tatlong uri ng power na taglay niya, yung power, success, and good health, na tatlong kombinasyon na pinagsama-sama sa isang lucky charm para yakapin ang swerte ang iyong pamilya, magandang kalusugan, at magkaroon ng katatagan. Ano po? Pwede rin sa lugar ng iyong negosyo para maging mag-success ang iyong negosyo. Ano po? So, yan po. May schedule po pala ang inyong lingkod na Pungsoy sa dating na Sabado dyan sa Taguig. No? Sa Taguig. Sa dating na Saturday po yan. Kung kayo'y malapit dyan at nais nyo magpapunsoy, pwede nyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O magmensahe sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Haila Zhalir. O mag-email kayo sa aking email ad, haila_shalir@yahoo.com. Bukod po dyan sa Taguig, may schedule tayo sa dating na matagal-tagal pa ito, December 27, dyan naman po sa Ilocos Sur. No? Nakatakda po tayo pumunta dyan sa Ilocos Sur sa dating na December 27. Ano po, kayo mga nasa Ilocos o sa bandang North, nadadaanan ko kung gusto ninyo magpapunsoy at sumabay, matagal-tagal pa yan. December 27, kung nais nyo sumabay, pwede nyo pang pag-ipunan at pwede ko kayong daanan. Ano po? So, yan po nga titingnan natin yung ating mga tagapanood na Nais magpa shoutout. Ito po. Shoutout kay Veronica Cariaso. Magandang gabi sa iyo nang kasalukuyan siya nanonood sa bansang Japan. May Corpus, magandang gabi po. Shoutout sa iyo. Ano ba ibig sabihin ng panaginip na barya akong nakakuha at pag ito kalma hindi ko maintindihan ito. Pagkakalma ba ito? Ano po? Yung barya po sa panaginip ay simbolo po yan ng tinatawag nating pagdating ng swerte sa inyo. No? Hindi inaasahang swerte, nagpapakita yan po. Emily Cruz, Angelica Sembulan ng USA, Salve Sabehon, magandang gabi. Sabi niya, Master, napanaginipan kita, nagkita daw tayo sa isang lugar. Tapos binigyan mo raw ako ng bracelet na may kapulang konti ang kulay. At bigla akong naalala ang aking energizer. Ano po. Salamat naman, ma'am, at napanaginipan niyo ako. May Kapus, magandang gabi. Pagkakuha ko po, maraming barya po ang nakuha. Ay, pagkakuha niya ng maraming barya. So, ibig sabihin nga, may mga swerteng parating sa iyo. Luming Laurena, magandang gabi. Auring Lozano, good evening po. Ibig sabihin ng kabayo sa panaginip. Nakakita ng malaking kabayo. Ang kabayo po kasi, tinatawag din po yung swerte at paglalakbay. Ano po. Petronella Benko, Isabel Perez, good evening. Maulan na gabi. Maulan na gabi po. Ito, Victorious Mary. Magandang gabi sa inyong lahat. Yan. Ano po? Si Victorious Mary, kasalukuyan po siyang nasa Sweden. Mga kababayan natin, mga Pilipino dyan sa Sweden, kamusta na po kayo? Shoutout po sa inyo. Ano po, magkano yung lucky charm na binabanggit natin? Yung Genus Gratia Charm, 3,800. Yung Genus Gratia Charm bracelet po, 4,002. Ano po? Doon po pala sa mga nagnanais na Available din po yung Cleopatra 24 Power Charm. Siyempre pa yung Energizer Magnetic Power Pendant. No, available din po yan. Para magkaroon kayo ng kalakasan, swerte, kaligtasan. Nandyan din po yung Cleopatra Power Charm, siyempre yung Source Armelia Charm. Abangan po ninyo at baka po bago matapos ang month na ito, available na po yung ating Nostradamus Horoscope Book, no, na ginawa. O ako po ang author, no, tinatapos po yun, na nasa printing na po yan. Abang-abangan po ninyo. Mura lang po yung 500 pesos. Kaya kayang-kaya nyo. Bukod po doon, nandun din po sa libro na yon yung Lucky Calendar. Ano po, nandun din po yun. So, abangan po ninyo, 500 pesos lang po yun. Bago, I'm sure bago mag-December, ay available na ito. Ano po? So, wala na po tayong oras. Kung may mga nais kayong pag-usapan natin dito sa ating channel, pakimensahe lang ako at bibigyan ko ng pansin. Paki-like na rin po ang video na ito at paki-share naman po sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang at pindutin yung button bell na sa ganoon lagi kayong maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.